Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Mahigit dalawang daang kilong mishandled na karne ng baboy at manok ang nabisto sa dalawang palengke sa Quezon City.
Ayon sa Quezon City Veterinary Clinic, mayroong mga karneng nasa improvised chiller pero walang takip at ang iba'y nakatiwangwang lang.
Paalala nila sa mga mamimili maging mapanuri sa mga bibilhing karne dahil delikado ang kontaminadong karne sa ating kalusugan. Laging una ka sa balita ni James Agustin, exclusive.
Sa isinagawang inspeksyon ng Quezon City Veterinary Department sa Balintawak Market, tumambad ang mga frozen meat na nakalagay sa improvised chiller pero walang takip ang mga ito. Agad itong kinumpiska ng mga otoridad, lalo't ilang beses na raw sila nagpaalala sa mga nagtitinda.
Nabasag lang po, sir, kasi babasagin kasi yung takip niyan.
E paano negosyo nyo ngayon?
Pa- pinapagawan ko na po, sir, yung ano, takip niyan, kaso hindi lang naaabot ngayon.
Umpisa na naman ulit. Panibago.
E bakit ho walang takip po, sir?
Ito man yung takip. Ang sabi kasi may yelo, okay lang eh. Pag may lagyan ng yelo eh.
Sa isang pwesto nadiskubre ang ilang frozen meat na itinago sa ilalim ng lamesa. Pinalabas ito ng mga taga-Q C Vet tsaka kinumpiska.
Freezer ba yung pinaglalagyan nyo? Hindi naman eh.
Po, i-deliver po kasi. Ibig sabihin, hindi na po kami nag-display kasi sira yung ano namin, nabasag yung ano namin, chiller eh.
Sunod na pinuntahan ng isang palengke sa Novaliches. Magkakadikit ang mga pwesto na may freezer nga. May mga frozen meat pa rin na nakatiwangwang.
Matagal na namin kayo pinagsasabihan yan. Pero paulit-ulit pa rin kayo.
Kinumpiska ang mga panindang frozen meat sa pitong stall.
Iniwan lang po namin yan doon kasi may parating, umorder na yung customer eh.
May yelo po kasi sir sa ilalim, kala ko okay na po yun. Ngayon, paano po, nagchat po siya ng order eh, akala po namin okay na yun.
Umabot sa two hundred ten kilos ng mishandled frozen meat ang nasabat ng mga otoridad sa dalawang palengke. Karamihan ay karneng baboy, pero may mga manok din.
Dapat sa loob ng freezer nila nilalagay. Bawal yung umaapaw. Hindi talaga pwede sila sa ibabaw kasi hindi nila nare-reach yung tamang temperatura ng karne na para hindi magdulot ng foodborne illness.
Ayon sa Q C Vet, mapanganib kapag nakakain ng mishandled frozen meat ang sinuman.
Pagka kumain ka ng ganyan na na-expose sa contamination, lahat ng mga senyales ng um, pagsasakit ng tiyan, ng pagkasira dahil sa bakterya.
Mas paigtingin daw ng mga otoridad ang kanilang inspeksyon sa mga palengke lalo na ngayong magpapasko. Labing isang stall owners ang naisyo ng citation ticket para sa paglabag sa Quezon City Veterinary Code, Food Safety Act at Sanitation Code of the Philippines. Ang mga nakumpiska namang mishandled frozen meat, dinala sa condemnation pit sa Payatas. Ito ang unang balita. James Agustin para sa G M A Integrated News.
Sa mga dadaan sa Monumento Caloocan ngayong umaga, maglaan ng dagdag na oras sa biyahe dahil sarado ang ilang malalaking kalsada roon. May unang balita live si Darlene Cay. Darlene, kumusta ang traffic sa mga oras na ito dyan sa Caloocan, sa Monumento?
Susan, napakabigat ng traffic situation dito sa northbound ng EDSA Caloocan. Katulad ng nakikita nyo dito sa aking likuran, eh talagang walang galawan yung mga sasakyan. Yung pila ng mga sasakyan o yung mabigat na traffic situation mula sa Monumento Circle hanggang sa A. De Jesus Street ayon sa monitoring ng M M D A Metro Base. Alas onse pa kagabi, isinara ang ilang kalsada sa palibot ng Monumento Caloocan. Magkakaroon kasi ng program sa mismong Bonifacio Monument. Sarado ang mismong Monumento Circle. MacArthur Highway pagkalagpas ng Kalye uno, bahagi ng EDSA pagkalagpas sa General Simon at bago ang Boni Serrano, Rizal Avenue corner tenth Avenue at bahagi ng Samson Road bago ang Lapu-Lapu Street. Pero naipon ang mga sasakyan dito sa buong magdamag. Dahil nga hindi makakadaan sa Monumento Circle at bahagi ng MacArthur Highway, walang malusutan ang mga sasakyan. Stuck sila dito sa EDSA northbound. Ayon sa M M D A Metro Base, abot hanggang De Jesus Street ang mabigat na traffic. Halos limang kilometro po yan. Dismayado tuloy ang mga motorista. Wala raw nakarating sa kanilang abiso ng pagsasara nitong mga kalsada. Hindi raw nila nakita yung nakapost online. Wala rin daw enforcers na nagbantay kanina sa bahaging ito ng EDSA at pumigil na maipon sila dito sa bahaging ito. Ayon sa anunsyo na ipinost online ng Caloocan L G U, hanggang alas onse ng umaga nakasara ang mga nabanggit na kalsada. Narito po ang mga alternatibong ruta na pwedeng daanan ng mga motorista. Yung mga daraan dapat dito sa EDSA papuntang MacArthur Highway, kumanan sa General Simon, kaliwa sa Kalye uno at Kalye four at kanan naman sa MacArthur. Para naman sa pupunta sa Rizal Avenue, pwede kayong kumaliwa sa De Jesus, kanan sa tenth Avenue at kanan sa Rizal Avenue.
Ah, isang oras na. Isang oras na mahigit.
Hindi niyo po alam.
Hindi po namin alam.
Eh paano yan ang karga niyo po ay baboy?
Baboy po. Oo.
Oh, mahigit isang oras na kami rito, nakatunganga. Tapon yung gas namin. Buti sana kung ang gas hinihingi namin, hindi naman.
Eh, may may isang oras na po, ma'am. Magdadalawa na po. Sila po kasi, ano, puyat na po kami pare-pareho.
Susan, katulad ng nakikita nyo, eh talagang wala pa rin pagbabago yung traffic situation dito mula pa yan sa pagbabantay namin kaninang madaling araw. Sinusubukan pa namin kumuha ng panig o pahayag mula sa M M D A officials at Caloocan L G U. Pero sabi ng nakausap namin kanina sa M M D A Metro Base, sa ngayon kung walang magiging alternatibong plano, eh mukhang hindi talaga makakadaan yung mga sasakyan. eleven A M pabubuksan yung mga saradong kalsada. Samantala, ayon po sa Caloocan P I O, Pangungunahan yung commemoration mamaya ng one hundred sixtieth birth anniversary ni Gat Andres Bonifacio sa Monumento Circle ni Executive Secretary Lucas Bersamin at Caloocan Mayor Along Malapitan. Mamaya po yang alas otso ng umaga. Patuloy po kaming magbabantay dito. Sa ngayon, yan ang unang balita sa Caloocan. Ako si Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Ayusin na ang guidelines para sa bagong peace talks kasunod ng pagpirma ng joint statement ng gobyerno at National Democratic Front of the Philippines o N D F P. May unang balita sina Chino Gaston at Ian Cruz.
After this joint statement, we can finally end up with the final peace agreement.
We are open to having the work of both sides to continue and bear fruit.
Wala pa pero may tinatanaw ng pag-asa ang parehong panig. Nalalapit na kaya ang pagtatapos ng itinuturing na longest running communist insurgency sa buong mundo at ang natitirang pangunahing armadong pakikibaka sa bansa matapos ang pagkakasundo ng gobyerno at ng M N L F noong nineteen ninety-six at ng M I L F noong twenty fourteen. Inaabangan pa ang gabay para sa bagong peace talk sa pagitan ng gobyerno at ng C P P, N P A, N D F. Pero magandang hakbang na ang nilagdaang joint communique ng gobyerno at N D F officials ayon sa Presidential Advisor on the Peace Process.
They are so kind to us and, uh, very accommodating. And we finally sense that, uh, really this is the perfect timing to really open up a new beginning, set an end, uh, with the, uh, armed conflict with the C P P N P A.
Habang wala pa ang gabay, sisimulan na ng gobyerno ang pagkonsulta sa mga stakeholder at habang wala pang formal na peace talks.
We will continue doing focused military operations against the New People's Army. Para klaro, no? Klarong-klaro. So that uh, wala na yung magsasabi na peace talks na naman, aatras na naman tayo.
These are exploratory talks. There are no formal peace talks yet.
Sa huling tala ng A F P, may iilang major guerrilla fronts na lang ang N P A sa may Visayas at wala nang dalawang libo ang hanay ng N P A sa buong bansa. Sa ngayon, tuloy pa rin ang mga proyekto ng N T F L C A C, pati ang mga localized peace talks na siyang naiwan na hakbang ng gobyerno nang itigil ng Administrasyong Duterte ang pakikipag-usap sa mga opisyal ng Partido Komunista na nakabase sa the Netherlands noong twenty nineteen. Bagamat ang legal front ng partido na National Democratic Front of the Philippines o N D F P ang unang nag-anunsyo ng development. Nagpahayag na ng pagtanggap ang mismong Communist Party of the Philippines sa nilagdaang pahayag ng N D F P at gobyerno. Gayon din ang suporta at tiwala ng mga negosyador ng N D F P para sa peace talks. Unang hakbang daw ito sa pagkamit ng pangmatagalang kapayapaan sa bansa.
Ang inaasam na kapayapaan kasama sa sama-samang ipinagdasal ng mga dumalo sa ika-apatnapu't walong National Prayer Breakfast.
That should be uh, welcome uh, by all. So uh, if we can uh, resume this uh, peace talk, and we hope uh, it's going to be fruitful, that's uh, one way of uh, promoting uh, peace in our country.
Ayon naman kay dating Chief Justice at ngayon Executive Secretary Lucas Bersamin, higit pa raw ito sa peace talks.
This is a process that uh, will probably bring uh, more effective peace, because this was, uh, the communique was a mutually agreed uh, upon uh, uh, communication to the people of the Philippines and to the world that uh, both parties now want to end the hostilities.
Wala raw time frame pero tiwala siyang mabilis na matatapos ang bagong proseso.
Maybe sooner than, uh, few, than few months, or <laughs> it all depends on uh, how things pan out.
Kabilang sa hiling ng C P P N P A N D F ang pagbawi sa terrorist designation sa kanila. Ani Bersamin na chairman ng Anti-Terrorism Council, may batas para rito.
I cannot just uh, say that uh, we will uh, lift that or uh, we will uh, remove that. And the process includes uh, uh, some uh, gathering of evidence. It's like a hearing. It is very feasible if there is uh, a view on the part of uh, the members of the Anti-Terrorism Council that um, the, the organizations or people who have been uh, declared or uh, who have been uh, uh, qualified as uh, terrors, terrorists under the law uh, have shown uh, sufficient compliance with the requirements that uh, are put there in place.
Pinasisiyasat naman ni Senador Ronald Bato de la Rosa sa P N P Anti-Cybercrime Group ang kumakalat umanong recruitment video para sa New People's Army na ipinakita ng National Youth Commission sa isang Senate Committee hearing. Sinisikap pa naming matunton ang mga nasa video para makuhanan ng pahayag. Ito ang Unang Balita, Ian Cruz.
Chino Gaston para sa G M A Integrated News.
Walang dapat ikabahala ang Pilipinas kaugnay sa tumataas na kaso ng respiratory illnesses sa China, ayon po sa Department of Health.
We're doing our own surveillance and we will make sure sa Philippines hindi wala pa tayong nire-report na rise Okay. of the uh, respiratory illness. So wag mag-alala mga kababayan natin sa mga news reports on respiratory illness in China.
Sabi ni Health Secretary Ted Herbosa, wala namang bagong virus. Marami raw nagkakasakit sa China dahil winter doon ngayon. Patuloy naman daw nilang minomonitor ang sitwasyon. At sakaling dumami rin daw ang nagkasakit dito, handa ang mga ospital dahil natuto na raw tayo sa mga karanasan sa COVID nineteen pandemic.
Mahigit apat na libong kilo ng local carabeef na umano'y hot meat ang nasabat sa Balintawak Market. Dahil hindi dumaan sa tamang inspeksyon, delikado raw ito para sa sinumang makakakain. May unang balita si James Agustin.
Ibabagsak na sana sa ilang pwesto sa Balintawak Market ang kilo-kilong local carabeef o karne ng kalabaw nang masabat ng mga tauhan ng National Meat Inspection Service, Department of Agriculture at Philippine Coast Guard. Hindi raw kasi ito galing sa otorisadong katayan ng N M I S o ng lokal na pamahalaan kaya tinuturing itong hot meat. Nakatanggap ng reklamo ang mga otoridad kaya nagsagawa sila ng dalawang linggong surveillance.
Kung titingnan mo ito, uh, mabaho na. So we suspect na pag nung kinatay ito, nag-undergo ng flooding. Ibig sabihin, pinapainom ng tubig. So pinapainom ng tubig para bumigat, para uh, lumaki yung kita nila, which is uh, na, na, nalalagay sa alanganin yung uh, meat safety.
Ang nasabat na karne aabot sa four thousand five hundred thirty-eight kilos. Katumbas yan ng labing dalawang kinatay na kalabaw. Sa kabuuan, nagkakahalaga ang mga ito na mahigit sa one point four million pesos. Dahil hindi dumaan sa tamang inspeksyon, maaari raw makasama ito sa kalusugan ng sino mang makakakain nito.
Ang possible na pwede mangyari, sir, is uh, food poisoning, magsusuka. So pwede mag-cause ng pagkamatay dahil sa dehydration or uh, ibang komplikado, particularly yung mga immunocompromised na mga tao.
Paglilinaw ng N M I S, hindi naman bawal ang pagbebenta ng local carabeef sa mga palengke basta't galing sa otorisadong slaughterhouse.
Dapat may dokumento uh, na galing sa N M I S or local na otorisadong magdala ng karne, nakasakay sa otorisadong sasakyan ng N M I S or ng L G U, uh, malinis at saka uh, may tatak ng pagsusuri.
Inisyuhan ng notice of violation ng dalawang tindero para sa paglabag sa Meat Inspection Code of the Philippines. Ipatatawag din sila sa tanggapan ng N M I S. Ang mga nasabat namang karne dadalhin sa rendering facility sa Bulacan para sa proper disposal. Ito ang Unang Balita. James Agustin para sa G M A Integrated News.
Pasado alas siyete ng umaga, silipin natin ang daloy ng trapiko sa EDSA, Caloocan. Nagbabalik live si Darlene Cay. Darlene?
Nako, Susan, mabigat pa rin yung traffic situation dito sa northbound ng EDSA Caloocan. Pero yung pagkakaiba, itong mga sasakyang nakikita nyo rito, hindi na sila yung na-stuck kaninang madaling araw. Hindi hamak na umikli na rin ang pila ng mga sasakyan. Pinadaan na kasi lahat ng mga sasakyan na na-traffic kanina. Doon sa report natin, kaninang alas sais ng umaga. Sabi ni Jay Bernardo, ang head ng Public Safety and Management Department ng Caloocan L G U, ni-reroute ang mga sasakyan sa kalye ng General Simon.
Itong mga motoristang nandito ngayon ay yung mga kakanan sa Asuncion Street at General Simon Street na bahagi noong mga alternative routes na pwedeng daanan ng mga motorista. Maaari raw na nanibago ang mga motorista dahil hindi katulad noong mga nakaraang taon, hindi holiday ang Bonifacio Day ngayong taon. Para maiwasan na maipon ulit dito yung mga sasakyan, hinaharang na raw agad sa Cloverleaf Balintawak ang mga motorista. Nagdagdag na rin daw sila ng traffic enforcers dito sa lugar. Ayon sa anunsyo na ipinost online ng Caloocan L G U, sarado ang ilang kalsada dito sa palibot ng monumento mula alas onse kagabi hanggang alas onse ng umaga mamaya. Dahil yan sa gaganaping programa sa Bonifacio Monument bilang paggunita sa ika one hundred sixty na kaarawan ni Gat Andres Bonifacio. Sarado ang mismong Monumento Circle, MacArthur Highway pagkalagpas ng Kalye uno, bahagi ng EDSA pagkalagpas sa General Simon, bago ang Boni Serrano, Rizal Avenue, corner tenth Avenue at bahagi ng Samson Road bago ang Lapu-Lapu Street. Balik po tayo dito sa live situation dito sa northbound ng EDSA Caloocan. Dahil sa road closures, maraming commuters ang nahihirapan ngayon. Yung iba katulad ng nakikita nyo doon sa kanang bahagi ng inyong T V screens, eh walang nagagawa kung hindi parang mag-alay lakad na lang dahil nga hindi dumadaan dito yung mga P U V na sinasakyan nila. Yung iba naman, eh hanggang sa mga oras na ito, eh naghihintay pa rin natin babaka sakali na baka dumaan yung kanilang usual na sinasakyan. Yung mga commuters na nakausap ko kani-kanina lamang, eh dismayado dahil hindi raw nakarating sa kanila yung announcement na magsasara yung ilang bahagi ng kalsada o ilang kalsada dito sa bahagi ng Caloocan, kaya yung iba sa kanila eh na-late sa trabaho at sa eskwelahan. Yan ang unang balita dito sa Caloocan. Ako po si Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Eto, tila na pa-Throwback Thursday ang fans sa reunion ng O G Pinoy girl group na Sex Bomb. Sa Instagram, shinare ni Rochelle Pangilinan ang get-together photo sila ng Sex Bomb dancers.
Napasarap daw ang kanilang kwentuhan at tawanan. Looking forward si Rochelle na maulit ang super fun nilang reunion.
Looks so much fun pag magkakasama ng barkada, di ba?
The O G girls, masaya yan.
Oo, ang daming chikahan niya. Samantala, pinalabas ang official full trailer ng Firefly na kalahok sa twenty twenty-three Metro Manila Film Festival.
Nay, sana malaki na rin ako. Parang yung ibang bata, baka maging matapang na rin ako.
Hanggang maubos ang mundo,
Alam mo, anak, matapang ka. Mas matapang ka kaysa sa iniisip mo.
Wow. Yan ang patikim ng coming-of-age road trip drama film mula sa G M A Pictures at G M A Public Affairs. Sa trailer launch kahapon, proud ang cast na nabuo nilang entertainment o heartwarming movie na perfect for all ages.
Mga kapuso, sa darating na Kapaskuhan, samahan natin si Tonton sa kanyang grand adventure sa paghahanap sa isla ng mga alitaptap. At sama-sama nating tuklasin kung paano tayo pinatatapang ng pagmamahal.
Mahanap natin, Nay.
Oo naman, tayong dalawa pa ba?
Looks like a really good movie.
Nagsasagawa ng clearing operation ng M M D A sa Mabuhay Lanes at live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James.
Igan, mas pinaigting ng binuong M M D A Strike Force sa kanilang clearing operation sa mga Mabuhay Lanes. Lalo na't ilang linggo na lang ay magpapasko na. pitungput dalawang traffic enforcers na nakasakay sa mga motorsiklo ang iikot araw-araw sa sampung Mabuhay Lanes. Wala silang kasamang tow truck at agad natitikitan ng mga illegally parked vehicles. Dagdag yan sa isa pang grupo ng Strike Force sa tatlumpu't anim naman ng enforcers at may kasamang tow truck na nagsasagawa rin ng clearing operation. Ang ilang enforcers ay may body-worn cameras na. May dala-dala rin silang handheld ticketing device para doon sa mga motorista na matitikitan at gusto na magbayad. Sa ngayon, nagpapatuloy yung operasyon ng M M D A dito sa bahagi ng Timog Avenue at marami pa silang susuyurin na areas dito at iba't ibang grupo ito. Yung pitungput dalawa na mga nakamotorsiklo na traffic enforcers, Igan, hinati yan sa limang grupo na sabay-sabay na nagsasagawa ng clearing operation. Yung manilitas mula rito sa Quezon City, ako po si James Agustin ng G M A Integrated News.
Tinatayang anim na pung kilo lang ng gulay ang nakokonsumo ng kada pamilyang Pilipino kada taon. May unang balita live si Bam Alegre. Bam?
Susan, good morning. Hindi maikakaila na healthy ang kumain ng gulay, pero may ilan din talagang mga Pilipino na hindi mahilig kumain nito. At datos pa ng pamahalaan ang sumusuporta rito. Tinatayang anim na pung kilo lang ng gulay ang nakukonsumo ng kada pamilyang Pilipino bawat taon, ayon kay dating Agriculture Secretary William Dar. Bagay na dapat daw mabago lalo't habang tumatagal, parami ng parami ang kabataang hindi gaanong kumakain ng gulay. Isa sa namomroblema rito si Carol Samonte na araw-araw pa naman namamalengke sa Blumentritt Market. Hindi raw talaga mahilig sa gulay ang kanyang mga anak. Dinidiskartehan na lang niya ng masarap na luto para kahit papaano may gulay na makain.
Hindi po masyado eh.
Ah, konti lang po yung kumakain. Siguro yung panganay tsaka yung pangalawa. Yung the rest na dalawa, bihira. Yung isa, pechay lang.
Pero hindi kaya nakakadagdag sa mababang konsumo ng gulay ang mataas namang presyo nito. Dito sa Blumentritt Market, balanse ang presyo ng mga gulay. May ilang tumataas tulad ng patatas na two hundred pesos ngayon kada kilo, dating one hundred sixty pesos. Baguio beans na one hundred twenty pesos ngayon kada kilo, dating eighty pesos. Bumaba naman daw ang pulang sibuyas na one hundred twenty pesos ngayon kada kilo, dating one hundred sixty pesos. At repolyo na sixty pesos ngayon kada kilo, dating one hundred pesos.
Matumal pa eh. Matumal pa ngayon eh. Siguro pagdating ng mga simbang gabi, ayan, mabili na. Kahit matumal naman, nakakaubos naman kami.
Susan, ayon sa ilang mga tindera rito, yung ilang mga salik na baka maka-apekto sa presyo ng gulay, ito yung paparating na Kapaskuhan, pati na rin yung malamig na panahon, lalo na sa norte na bahagi ng ating bansa. Ito unang balita mula rito sa Maynila, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube, sa mga kapuso abroad. Subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.